Hi, Mami. Gusto kong makita, simulan ulit kung saan tayo nagsimula. Wala lang, napakasaya niya tignan dahil dyan tayo nagsimula sa unang video na yan. Sobrang sarap niya tignan pabalik na hindi ko lubos akalain na halos mag-iisang taon na tayo. Siyempre, gusto kong magpasalamat sa lahat sa pag-asikaso, pag-unawa, at pag-aalaga na sobra-sobra, Mami. Ay, at gusto ko lang malaman mo na kahit anong mangyari, palagi nandito si Daddy. At hindi aalis sa tabi mo. Mahal na mahal kita, Mami. And ginawa ko tong video na to is hindi ko muna ipapakita sa'yo. Kasi gusto ko masurprise ka mamaya pag uwi mo. At panoorin natin na sabay ito. Sobrang tagal din na natin napansin na napakabilis na pala ng araw. Ang dami na nangyari, ang dami na nangyari sa atin. May mga hindi pagkakaunawaan. Well, normal naman yun. And at syempre, dapat lagi natin desisyon na magkaayos kahit anong mangyari. And palagi natin nasa sentro si God. Palagi tayo mag-pray. Mga plano natin, yan. Tutuparin natin lahat yun. At dito makikita natin kung saan tayo nagsimula. Lahat ng video na nakredit ko. Yan. Andito lahat. At sana magustuhan mo ito dahil napakasaya. And I hope soon makasal na tayo, Mami, and makapagsama tayo sa isang bubong at isang bahay. Sabay natin tuparin lahat ng ating mga pangarap. At sabay natin pagsimulan lahat ng napag-usapan natin. Halos ang dami na rin pala natin video, no, Mami? Yan. Kasi makikita natin kung saan tayo nagsimula. Gaya niyan, bagong taon. Diba? Napakasaya lang. Lahat nagsimula syempre sa tamang proseso. Panliligaw. Diba? Hanggang sa nagawa ko na yung mga gusto kong gawin na ihatid ka sa work. Makasama ka. Maraming time para sa atin. Diba? Actually, lahat to gusto kong i-save. Ilagay sa isang lugar na memory at pagtanda natin eh. Ang ganda. Wala lang, napakaganda niyang panoorin. Kung saan din tayo nagsimula talaga. Diyan yung may mga paghihirap, syempre. Pagsubok na kahit kailan kaya natin lampasan. Andyan yung mga magagandang adventure. Di ba? Gaya niyan. Nagsabi mo nga, gaya niyan dati, pinapanood mo lang. Ngayon, sarili mo na yung napapanood mo. Nagagawa na rin natin sumayaw together. Gagawa mo ako ipagluto palagi. Paghainan ng mga makakain. Di ba? I love you, mommy. Higit sa lahat, sobra ko na-appreciate lahat ng ginagawa mo para sa akin. Gaya ng last video na yan. Nanggaling ka pa sa trabaho. At ako nasa trabaho, hinahatiran mo ng pagkain. Tuwing nasa duty ako. Super appreciate yan. Lahat ng effort mo. Mahal na mahal kita, mommy. Sana huwag kang magbabago. I love you. Mwah.